findings, sa mga defects. Uh, sabi niya po, wala. After the meeting po, uh, isang kaupo lang po na construction chief ang uh, nagpunta po sa akin, dalawa po actually, si Engineer Galang, ang uh, hepe po ng planning. At nagsabi sa akin na, uh, boss, parang meron kaming nakikita na posibleng wala po. So, ang sabi ko po sa kalila, August 3, 7pm, that was Sunday. Pinatawag ko po, lahat po sila. Sabi ko, totoo ba ang balita na mayroong mga project na nabayaran? Without my knowledge po, kasi po, explain ko lang po, ako po'y umaasa at nitiwala sa mga tao ko na lahat po sila'y nakapirma na. Sa so, badang huli, ako po, yun po, uh, uh, meaning ko, may negligence on my part. Ah, uh, Nung meeting ngayon, uh, kausap ko po silang dalawa, totoo ba? At kasama po yung mga ibang hepe, ako po yung nagsabi na sabihin nyo sa mga kapwa hepe nyo, ako'y walang kinalaman dyan sa mga ganyang gawain. At sila po ay uh, nagsulta na yun naman daw po ay pagagawa sa kontraktor. Sa kontraktor po ipapagawa. So, After po ng meeting, kinausap ko po yung engineer J.M. Ramos, who's the construction chief. Sabi ko, uh, mag-ikot ka, magsama ka ng mga tao. Baka mamaya, mayroong mga ibang kulang talaga. So, after a day po, uh, nag-report po sa akin na di umano'y mayroon pong mga mangilan ilan Hindi ko po alam yung exactong figure. Na posible po. Na posible. So, after po nan, Ah, uh, kinausap ko po yun yung dalawa. Sabi ko, ah, uh, bakit nagkakaganon? May mga lumalabas. So, from there po, si ko po yung hindi na parte ng Bulacan First. Sila na po yung mga nakaupo doon. Ah, uh, hindi ko na po alam yung sumunod na step na ginawa po nila. Until such time na, ah, uh, ato eto po, August 7, 5 o'clock in the afternoon. Pero, cut ko na lang po kayo, ah, uh, Sir, so, ah, sa po na no? may, po ako kay Secretary Bunuan na may possible po ayon po sa report ng ibang tao ko. Ah, kayo yung nagreport report sa kanya? Nagreport na po ako na na sa kanya that project. was 5 o'clock in the afternoon. But si kaya, si Sito JV? Sige. S Mr. S Mr. Chair, um, kailan ka pinalita ni Bryce Hernandez? June 16 s po, 2025. 2025. So bago lang. Yes po, Your Honor. June 16, 2025. Yes po, Your Honor. Alam mo, yung staff ni General Lax, ni Senator Laxon, isang araw, dalawang araw lang nilang pinuntahan na validate nila kaagad. Na pinpoint nila agad kung saan yung ghost project na yan na sinasabi tapos ikaw na dating DA ng distrito na yun, hindi mo alam na meron pala? Yes, sir. po or ka or ka or or sa mga mo? Kasi po, ang proseso po namin, uh, ang una pong dapat po in charge sa project ay project engineer. Sila po ang nakakaalam dyan sa site po. Uh, project engineer, may materials engineer, Ayun, hey, project engineer. Huwag natin magpapusahan dito lang You are the district engineer. Yes po. Of that engineering district. Yes, sir. Ano. Ngayon, pipirma ka doon sa papilis para mabayaran yung bus project na yan. Sir, diba? Uh, Uh, if I may explain po, Your Honor. No, wait. Okay. Tanong mo. Pir, may full ng papel, di ba? Yes po. Para makaklaim sila ng full payment. Yes po. Okay. Hindi mo sabihin, tumili ba ka ng papel ng isang ghost project? District Engineer ka? Tapos sige, huwag ka sa harapan namin na ha? hindi mo alam dahil inaasa mo lang sa mga tao mo sa baba. Pag may pirma sila, pirma ka lang rin. Ka lang rin. Eh, the buck ...stops at the district engineer as far as the projects that were being implemented in that particular engineering district. Dapat alam mo yan, di ba? Tapos mo, mag kunyari magtatanong ka pa sa mga tao mo sa baba, oh, meron ba? Tapos tatanungin ka sa mga tao mo na, meron, parang meron, sir, parang meron, parang meron. How, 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 ah, uh, napaka, ano to? Napaka hirap intindihin na ikaw district engineer, hindi mo alam. Tapos nung tao ni Senator lakson one day lang nila pinuntahan yan with the use of the GPS na locate nila. Tinanong nga yung mga barangay, uh, uh barangay officials doon. Kaya sabi, wala talaga yan, sir. Wala talaga. O, two days lang ginawa ng staff na sinado. Ikaw, you've been there for how many, how many years ka naging DA doon? Five and a half years, sir. oh, five and a half years? Tapos hindi mo alam na may guzpanjik pala. Senator Batoy, thank you. Made your point already. Uh, thank you, thank you, Mr. Uh, Mr. Wala Chair. Wala ng time thank you. si Senator Batoy. No, si sorry, sorry, okay, Senator JB. The last point na lang, uh, Mr. Chair, siguro ikot na lang po ako doon. Ano. Hindi po lumabas po yung ano, no? Naging controversial kayo ni, yung inyong successor na si Bryce Hernandez. Yung inyong lifestyle, no? Kasi nga. How can a district engineer afford a kind of lifestyle? Nakita niyo yun yung Marilong, no? Kayo nga, nakapatik Philip, Si Senator Bonaco, psychopathic lang eh. No? Ah, uh, si Gray... still si, lang ngayon, promoted na. Si Bryce Hernandez, gano'n din po. At ang meron ako, Chair, Mr. Chair, may information tayo. Kaya gusto ko sana makausap si D. E. Bryce Hernandez. Kung mapasok daw ito ng DPWH, naka-Perari pa sinita nyo lang. Kasi nga, baka masyadong mahalata. Ang tanong ko lang po, um, ano oras po kayo pumapasok po noon kayo po ay nasa Bulacan pa? Parang hindi po fix po lahat. Minsan po pag may meeting sa umaga sa NLEX Petro, nakipag-meeting po, and then dumindiretso po ako sa office. Around 9, 9 to 10 o'clock po. Ang aking balmasa, Mr. Chair, ay uh, 10 a.m kadalasan do doon kayo pumapasok. Yung no di e. pa tas niyo sila Bryce at sila JP Men Mendoza. At 2 PM daw sa chair, eh, umaalis na po sila. Eh ito po confirm niyo kung totoo o hindi. Eh 10 AM to 2 PM, 2 PM diretso na kayo at nagkakasino. Totoo uh, po ba ito hindi? Uh, uh, ako po maabot po ako ng 5 o'clock. Your, your honor. 4 o'clock, 4.30 po. Pero yung grupo niya raw po, eh, hindi lang kayo shopping body. Eh, pati po sa paglalaro. Eh, yan po, dapat po ma-verify paano kayo nakakapasok considering that you are government officials. Paano kayo nakakapasok sa kasino? Lalo to si Bryce Hernandez, sinabi ni Senator Naxon, eh, tila matakaw sa pera. Eh, pag magpataya daw to, Mr. Chair, Isang taya, limang milyon, parang value, ano, hindi natatakot. I mean, walang kaba-kaba. Do you, do you confirm or deny, Sir Alcantara, engineer? Your Honor, hindi ko po alam kung magkano tinataya niya dahil hindi naman po kami magkasama sa table. Inamin ko po, ako po ay nakapasok sa casino, Your Honor. Hindi po honor, pang ila ilang beses, hindi, hindi yan, ano, hindi, hindi kayo regular, pero naglalaro kayo, kasama po siya. O, minsan po kasama, minsan po hindi. So, nagkakasino po kayo? Inamin si ko po, natin. Your Honor, Mr. Chair. So, sa, pag, sa inyong paglalaro, uh, bukod doon, yung, yung, lifestyle, uh, balita ko nga, sana pag dumati si Bryce Hernandez, Mr. Chair, pa-issue nyo na po siguro ng warrant of arrest, ay uh, mga ilang beses yung kayo naglalaro sa isang, ano, sa isang, uh, sabi sa isang buwan, yung grupo nyo po. Mga dalawa hanggang tatlo po, uh, Mr. Chair. Ang balita ko nga naman, ang balita ko rin naman po ay eh, kayo naman eh, hindi masyado, no? Yung hanggang 30,000, 50,000 lang, pero itong isang inyong sumunod sa inyo, medyo mas malaki-laki. So, Mr. Che, pwede po kaya natin pakuha ang CCTV footages ng kanyang di manoy field trip araw-araw sa casino. If you can ask sa, uh, siguro, Isolier north kasi yun ang pinakamalapit doon po sa sa norte, no? Uh, pero pa ako mga tanong sana, Mr. Mr. Chair, pero I'll just uh, ask, siguro, on my next round, Mr. Mr. Chair. Thank you, uh, Senator. No, no, I, I think Chair. you have sufficiently established that uh, aspect. Mr. total nandyan ka na rin, uh, D.E., yes, meron kasing uh, nagsabi sa akin, very reliable information. Nag-confess ka naman kay Secretary Bonoan, eh. Uh, nagreport po ako na may possible pong I'm not saying that you reported I am saying that you confessed to him that an amount of something like 7.3 billion was really wasted on flood control projects wala pong ganong teorya po your honor wala po kung... kasi merong gustong magtestify eh. it's it's your word against his kasi na na siya gusto niyang talagang sabihin Uh, Your Honor, yung pong amount at bilang, wala po talaga po kung bilanggit kay Sekretary. Kasi palagi mong sinasabi, ayun, kamukha, ni, kamukha nito. Palagay mo, gusto na nating tanggapin ito. The DPWH already submitted two cases of ghost projects. Ito yung sa May Capis, Taliptip River, Package B, Barangay Perez, Bulacan, Bulacan. At saka yung River Wall, Purokpor, Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. These are reported ghost projects that submitted to this committee. At ito'y teritory mo. Ghost ito ha. Ah. Ang nakalagay rito, mm -hmm. nag uh, nagkaroon na ng siyokos order dito. Ikaw, Henry Alcantara, ADE, Bryce Erickson Hernandez. Ang mga sa yan, uh, accountant, KCR2, project engineer materials engineer, and so on and so forth. Ito ngayon tinatanong namin kanina pa, because in the last hearing, the TPWH already indicated to us that it will submit several cases of ghost flood control projects. Unfortunately, to our disappointment, bago nag-resign si uh, Secretary Bonoan, tenex. ko siya eh yesterday, nung isang araw pa. Kasi nga dalawa lang ang kanyang ibinigay sa amin. The indication it should have been at least 50 ghost flood control projects. Ang binigay niya sa akin, bago siya mag-resign, indication that there are 15. Kasi sabi niya rito, without structure. Hindi ko alam kung ibig sabihin ito, eh, ghost projects. So ang ginawa namin, ginamit namin yung mga datos na nanggaling sa presidente na ibinigay niya sa amin at binerify na namin yung iba na nga yung ginawa ni Senator Lacson para ma-determine and ma-confirm lahat ito. There are 60 projects na parang lumilitaw, ganun nga yung kanilang characterization. Total 60 flood control projects Labing lima dito, binigay nyo sa Silver Works. Silver Wolves. Wolves pa eh. Construction Corporation. Mm -hmm. Wowo Builders, anim. St. Timothy plus St. Matthew, apat. Unimax Steel, apat. Jagon Build, Construction Corporation, tatlo. SM, SYMS, Construction Trading, tatlo. M3 Construct Corporation, tatlo. Darcy and Anna Builders Trading, tatlo. MGs, Samiban, Sanidan, tatlo. And several others with one project each. 60 projects na kandidato sa Ghost Projects. Yusek Cabral, di ba kayo po yung humahawak ng IMS? What does the IMS mean? Your Honor, two, uh, I think two weeks ago, nire-assign po sa akin ni, Secretary yung information management system na si information management service. Two weeks po. But before that, it was a lodge with the Undersecretary for Technical Services. Ano, mabuti sinabi mo yan kasi ayaw ko na sana ang tanong kita dyan eh. On July 22, 2025, the IMS was assigned Apo. to USEC Ayapana. Opo. Tama? Opo. Ayapana is handling... The technical services, Your Honor. Technical. Eka muna. Ayapana is handling National Building Code. Tapos ibinigay ni Secretary Bonoan ng IMS sa kanya. Nakakapagdaka two weeks later on August 6, 2025... So, paano na punta sa iyo. Ikaw planning service ka plus PPP. Tapos napunta sa iyo ang IMS. Hindi ko maintindihan. Kaya nag nagbibiro nga si Ayapana eh. 'Di gusto mong kunin pa rin yung building code, sabi niya sa iyo, di ba? Tama. What is IMS? Information Management Service, your honor, Mr. Chair. O ano'ng ang ginagawa n'o? Ayun uh, po yung uh, nagmo ng mga uh, uh, system at saka, mga computer system po ng DPWH. No nga, pero tentative yun, di ba? Walang ano yun. For budgeting purposes? Ay...